Folk stories. Mahilig siya sa mga kwentong bayan. Di ba yung mga tikbalang about sa di ba, mga supernatural elements sa katutubo. Kaya tingin ko kaya tikbalang yung ginamit niya na pen name dahil sa hilig niya sa mga folk stories. Tumulong siya sa paglabas ng Filipino Celebres, isang serye ng talambuhay ng mga katangi-tanging Pilipino. Kinalaunan ay naging isa sa mga manunulat ng La Solidaridad. At bilang manunulat, siya ay nakasulat ng mga akdang pampanitikan sa wikang Kastila, Tagalog at Ingles.
Ulo mo!
Bilang tagapag-ambag sa panitikang Pilipino, mula sa kanyang panulat ang Mga Alamat ng Bulacan, dahil nga mahilig siya sa mga folk stories.
Hindi makita sa
Isang dulang tinatanggal sa liwasang bayan ng Malolos. Ang panitikan ng kilusang propaganda, ang makasaysayang pag-aaral tungkol sa Pilipinas at marami pang iba. Dahil sa kanyang naisulat, namulat ang mga Pilipino sa mga isyong pampolitikal noong panahon ng Espanya. At syempre, di naman natin makakalimutan at alam naman natin lahat na isa siyang propagandista. Isa siya sa mga taong bumuo ng isang layunin tungo sa kalayaan at pag-iisip ng liberal. Kilala siya bilang isang aktibong mananaliksik na propagandista. Kaya kung mapapansin nyo, hindi siya gaano nakilala kasi more on ano siya eh, yung parang sulat, di siya, ano siya, kilala siya sa pagiging isang tahimik lamang na tao. Kaya hindi siya gaano, kumbaga di ba sa isang klase, sino bang nakikilala? Yung maingay, matalino, at yung pasaway, di ba? Pero yung mga tahimik, di ba hindi naman gaano nakikilala? Parang ganun din si Mariano Ponce. At syempre, hindi niyo nalalaman, doktor din siya ng medisina. Naging isang propesyon niya ito, bukod sa pagiging isang manunulat. Isa siyang physician. Oh, hindi. Kumbaga, representation ng isang doktor. Physician siya, isang physician. Kumbaga, more on mga lagnat, gano'n. At isa sa mga naging trademark din niya, diplomatiko. So, nung panahon na nagtatag yung Malolos Congress, no, isa sa mga pinadala sa iba't ibang bansa. So, siya naman, napadala siya sa Japan. Naglingkod siya bilang isang mambabata sa pambansang asembleya. So, isa din siya sa mga nandoon nung ginagawa yung ating konstitusyon at kinatawan ng ikalawang distrito ng Bulacan. Naging embahada siya sa Japan sa panahon ng panunungkulan ni General Emilio Aguinaldo. Naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang diplomatiko sa kasaysayan. So bakit ito nasabi? Kasi nung panahon daw ng Amerikano, sabi nung nabasa ko, Yung Baliwag, hindi po siya gaanong pinakialaman ng Hapon. Bakit? Kasi daw yung asawa niya, isang Haponesa. Kumbaga, parang, siyempre, Haponesa yung asawa niya, kaya yung mga tao doon, hindi gaano napagmalupitan ng panahon ng Hapon. Kaya napakaswerte talaga ng Baliwag ng mga panahon na yun. At siyempre, si Mariano Ponce, isang bayani. Masasabi natin dapat ihalin si Ponce sa mga katulad ni Rizal at Del Pilar, isang taong nagbuwis ng panahon at buhay para sa sinisintang bayan. At higit sa lahat na dapat natin ipagmalaki na siyang Pilipino. Isang Pilipino na nagbuwis ng buhay para sa bansa. Isang bahagi ng watawat na siyang sumisimbolo sa kalayaan at pagmamahal sa tinubuang lupa. Pilipino na dapat ipagmalaki, kilalanin at mahalin bilang isang tunay na bayani. Bayani ng Baliwag, bayani ng Bulacan, at higit sa lahat, bayani ng Pilipinas. Bilang pagtatapos po, yan. Basahin po nga natin.
Masakit para sa isang
Taas nga po kami dito na may minamahal. Taas po kamay, sige, wala po kami minamahal. Buhay kami mga minamahal. Mga kamay. Oh. Di ba napakasakit po para sa inyo na hindi kayo maalala ng mahal niyo?
Doon nakatingin ka dito.
Ha? Di ba masakit po para sa isang nagmamahal na hindi ka naaalala ng mahal mo? Ha?
Ah.
Masakit para sa isang nagmamahal na hindi makilala at maalala ng kanyang minamahal. Ngayon ika-150 taon na kaarawan ni Mariano Ponce, sana ay may nabuo ng pagkilala at paggalang kay Mariano Ponce. Masakit para sa isang bayani na ibinuwis ang kanyang buhay at pagmamahal sa isang bayan na hindi nakakilala man, hindi man siya ganoon nakilala. Kaya sa ating naririto, ating pong palakpakan si Mariano Ponce na sa ating bansa. At naniniwala po ako, pagkatapos ng seminar na ito, ay masasabi natin sa ating sarili, siya pala si Mariano Ponce.
Ayoko na. Ayoko. Okay na pala, tapos.
So, maraming salamat po at maligayang kaarawan, Dr. Mariano Ponce. Maraming salamat po.